Pinakbet, mga kablog, masarap to. Ito, baeg o alukon. So, nakatikim na kayo nito, mga kablog. Masarap to. Okra, sibuyas, siling pangsigang. Ito mga kablog, oh. Sarap to. Ampalayang native. Sigarilyas, oh. Native. Saka ito mga kablog, oh. Native na talong. Masarap to. Yan, oh. Native. Tapos ito, native na kamatis. Ganitong native na kamatis mga kablog. Masarap to mga kablog, oh. Native na kamatis. Galing Pangasinan to mga kablog. Tapos, sasahugan ko ng bangus dagupan mga kablog, oh. Mataba to, oh. Tignan nyo yung bangus dagupan mga kablog. Maliit ang ulo pero malaki ang tiyan, oh. Tapos ganito yung buntot, oh. Nakabukaka. Hindi kwan. Ganitong bangus dagupan mga kablog, oh. Maliit ang ulo, malaki ang tiyan. Tapos yung buntot niya nakabukaka. Yan, oh. Yun lang po mga kablog. Thank you. Tapos ganito yung pagkuha ng talong. Ganyan lang mga kablog, oh. Ginagawa namin nito mga kablog, nilalagyan asin dito sa gitna. Nilalagyan ng asin to para pag kinain mo, hindi matabang. May lasa siya. Ano?
Tapos ito, native na ampalaya. Sinasama ko na yung buto kung di magulang para mapait siya. Masarap. Yan o. Sarap to mga kablog oh. Ito ang kamatis na native. Masarap to mga kablog oh. Yan o. Lipat natin mga kablog. Yan o. Mataba mga kablog oh. Bangus sa Pangasinan oh. Hindi ko na tinatanggalan ng kwan, bituka. Abdo lang sa taas ang tinatanggal ko. Lagyan natin ng asin mga kablog. Ihaw natin mga kablog. Sabi nila sa Ilocano, tinuno. Inihaw. Ituno natin mga kablog. Yan o. Itong ihawan ko, tinuno. Yan o.
Baliktarin natin yung bangus dagupan mga kablog. Parang dumikit ah. Yun. Baliktad. Yan. Taba mga kablog oh. Tinuno. Tinuno. Tinuno ti bangus mga kablog oh. Tinuno. Sabi niya sa Ilocano. Okay na to mga kablog oh. Luto na to. Inihaw natin. Matipid tong inihaw ko kasi yung pang-ihaw ko galing Korea to. Hindi na, hindi na mo gagamitin yung uling. Yun lang po mga kablog. Thank you. Mga kablog, lulutuin na natin yung pinakbit natin. Ito yung ilalagay ko yung kanto, yung pinaghugasan ng bigas. Ito yung pangsabaw niya. Pero konti lang. Tapos lalagyan natin ng bagoong galing Pangasinan sa amin, no. Lingayen, Pangasinan. Yan, oh. Masarap yan, oh. Galing Lingayen to. Fish bagoong mga kablog. Lagyan natin to. Ayan. Haluin natin mga kablog. Ayan. Sindihin natin tong luluto natin. Ganitong luto sa amin mga kablog sa Norte. Hindi na ginigisa yan. Bagoong lang. Oh. Yan. Naimas. Naimas mga kablog. Tisida namin. Ito yung mga kablog oh. Ayan. Tinuno. Tinuno ti bangos. Ayan.
Ang style niya mga, mga kablog, kuha na natin to. Sahog na natin to buo. Yan o. Sarap yan mga kablog oh. Hmm. Natin malaki eh. Yan. Mahina lang apoy mga kablog. Lagyan natin ng konting magic sarap. Salamat Magic Sarap. Nung ngayon hindi mo pa ako pinagbigyan. Dapat pagbigyan mo na ako, Magic Sarap. Matagal na akong nagba-vlog din mga kablog. Yan, lagyan natin para masarap. Kunti lang. Takpan natin mga kablog. Kunting kuwan lang, mahinang apoy lang. Yan. Yun na po mga kablog. Thank you. Mga kablog, ganito yung paghalo ng pinakbet ng norte. Yan o. Yan o. Yan. Yan o. Ato yung mga kablog oh. Hmm, nabanglo mga kablog. Ang balingit, nabanglo. Pinakbet, nabanglo mga kablog. Ang balingit. Okay na to mga kablog oh. Sarap to. Pinakbet ng norte. Mga tila, mga tayon mga kablog oh. Sarap to oh. Kuha tayo ng kwan. Saog niya oh. Yung bangus. Sarap. Ano? Sarap yan mga kablog oh. Sarap to mga kablog oh. Pinakbet. Kain tayo mga kablog.